Wala namang sinasabi, in fairness, ng mga senador na parang lumagda sa resolution. Wala silang sinasabi na yung loss of confidence or question of integrity or competency sa inyong part. Bakit kaya? Ah, sa tingin niyo personally, ano ang dahilan bakit kayo inilaglag for whatever reason? Tingin niyo?
Well, sa tingin ko, aking analysis lang ito, Raymond, ha? Kasi ano mo naman, of course, they may deny it, mga people will deny it.
Oo.
Pero sa aking analysis, uh, Raymond, no, nag-umpisa po ito sa P I, People's Initiative. Nung pag-umpisa ng People's Initiative na hinarang po ng Senado, grabe, dinaanan ko doon, uh, Raymond, di nga ako maka- makatulog eh.
Mm.
Gabi-gabi, inisip ko yung institusyon. Sabi ko, hindi naman po sana under my watch, hindi naman po sana sa pagiging Senate President ko na mawawala ang Senado dahil sa P I. Dahil nakita naman po natin sa P I, ang gusto po ng direksyon nila ay mawala po ang boses ng Senado in voting as one. At pag nangyari yun, kahit ano po mga amendments ng Constitution, pwede nila po ilagay, katulad ng parliamentary system, unicameral government, et cetera, et cetera. Hindi po ako makatulog. Sleepless nights po ako noon.
Mm.
Talaga nag-strategize po kami. We came up with a media team, with a P R team, with a legal team para uh, ilaban ito. At uh, I thank God, no, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon at sa COMELEC na itinigil po nila ang uh, pangolekta nitong uh, uh, P I forms na ito dahil sa kakulangan ng rules at kakulangan ng bisa ng ating mga batas.
Mm.
So, uh, we won that we won that battle. Battle pa po yan. Akala ko war. Hindi pa pala.
Oo.
<laughs> We won the battle. But there were several battles after that. And then, nagkaroon po ng uh, R B H six, R B H seven.
Oo.
Uh, hindi po tayo masyadong tumutupad sa timeline. Ang gusto po nila kagad-agad, yung mga tumutulak nito.
Mm.
Gusto nila po kagad-agad matapos. And um, I'm sorry, but when it comes to the discussions of the Constitution, kailangan pag-usapan ng masinsinan ito, hindi basta-basta madaliin. Dahil ito po yung Biblia ng isang bansa. Ito po yung ano eh, uh, heart and soul ng isang bansa.
Mm.
Kaya dyan po nag-umpisa, naramdaman ko na po ang pressure, uh, Raymond. Naramdaman ko ng pressure, yung mga tampo sa akin, uh, nang sinabi ko nga, powers that be, and I'm, you know, I, I will never, I will no longer mention who powers that be may it may be, but uh, naramdaman ko na po yung mga pressures, may mga bintang sa akin na warning na maraming nagtatampo sa akin.
Yes.
And then, remember, there was an attempt uh, na magka-coup din sa Senate uh, about maybe two months ago, kaya nagkaroon po ng resolution na sinuportahan po tayo ng labing apat. No? Kasama po ako dyan sa labing apat na mga senador at nanatili po ako bilang um, Senate President.
Mm.
So, for me, it was just a matter of time na na itutuloy po nila ang pagtanggal uh, sa akin. And then, I think the sinasabi ng proverbial straw that broke the camel's back, yung sinasabi nga siguro na talagang ito na ang last straw, ang siguro itong uh, P D E A leaks, uh, kung saan uh, medyo controversial pong pangyayari.
Yun. That, that nailed it.
Uh, in fairness sa akin, lumabas po ako at sinabi ko po na sana huwag gamitin itong committee ni Bato para sa pamumulitika, mag-ingat sa mga sinasabi dahil siyempre reputational damage ang pangyayari yan sa mga inaakusahan nila. Kaya uh, para sa akin ay uh, ang pagiging independente ko na senador at leader, dyan po tayo nadali dahil pinoprotektahan ko po ang institution. I think that's where it came, came out uh, to be.
Mm.
Of course, the senators who voted against me will have other reasons and uh, they will never admit, I'm sure they will never admit, admit there was external forces. Pero read between the lines na lang po tayo. Di naman bobo ang taong bayan.
Oo naman.
Uh, read between the lines na lang tayo.